Yan, guys. Ay, naputol. Alam niyo, pinakamasarap na part dito yung ilalim niya.
バイバイ。
ちっちゃいといらない。
え、ちっちゃくない？それでかいでしょ。
おお、上手。
はい。まあ。
あ、落ちそう。入ってるよ。うん、入ってる。Ang laki, guys.
あれでかいと思うじゃん。まあ。まあ。まあ、パンツ見えてる。
見えない。Ayun o, 落ちたよ。
うん、知ってる。
こっち。もう危ないよね、もうクラゲがいるなんて。
見て。見て、真っ黒なの。
Guys, parang gelatin. Parang ang sarap-sarap niya ba niya? Ito ba kinakain yan?
Ayan na guys yung ating shell. At tikman na natin. Habang nanonood kami ni Akari, ganito yung pamapak namin guys. Kasi nakaka-addict talaga yung lasa niya. At sa pagtatanggal niya, napakadali lang. Igagata ko sana to kaya lang gusto ni Akari ay papakin na lang. Ayan. At next time na tayo magagata. Ganyan guys. Ay, naputol. Alam niyo, pinakamasarap na part dito yung ilalim niya. The best pag libre. Masarap talaga. Gamit lang natin guys yung pardible na binaluktot natin yung dulo para madali natin siyang masungkit. Actually, itong pardible ko na ito maigsi eh. Tsaka malambot siya. Ayan. So, tas iikutin lang natin ng dahan-dahan, alalay, para makuha natin hanggang ilalim. Yung pinakapuwitan niya kasi yun yung masarap na katulad neto. Tapos tanggalin lang natin yung siya. Dapat guys ay hindi siya lutong-luto para medyo malambot pa siya. Tak natin masabaw. Tapos ang nilagay ko guys na panlaga, asin at Ajinomoto para may lasa talaga siya na mas malinamnam. Ayan. Malambot kasi yung binili, ang gamit nating pardible, mas maigsi. Mas maganda to kung medyo malaki. Ayan. Dahan-dahan para yung ilalim makuha natin kasi ito talaga yung part na masarap guys, yung ilalim niya. Medyo ang sarap. Nangunguha kami kasi nila Akari guys. Sobrang low tide. Ngayon nakaabang yung bata. <laughs> Wait. Inidahan-dahan ko. Minsan pagka parang mahigpit, dinadahan-dahan ko para dumulas yung ilalim at hindi maputol. Ayan. At nakuha natin siya ng buong buo. Ayan. Sarap talaga nito guys. Promise. Sa gata kasi, sabi nila masarap daw to. Kaya gusto ko itry igata. Pag may natira tayo. Kasi konti lang yung nakuha natin. Kasi sobrang low tide doon nagpunta kami ni Akari. Kaya wala kami masyadong makuha. Sa magtatanong kung ano lasa niya, hindi siya balansa guys. Kung nakatikim na kayo ng sasae, yung parang shell na may ano, tusok-tusok yung kanyang pinaka-shell. Hindi ko alam yung sasae sa English. Ayan. Ganon yung lasa niya na maliliit na version pero mas masarap siya sa sasae. Hindi siya mapait guys. Ayan guys, titingnan natin kapag may natira tayo saka tayo magagata.